10, oy, nag 0.5 oh. 10.7 times 0.5 ampere. 5 watt. Okay. Nangalahati siya. Tulin talaga ng 5G. Beautiful. So yan ang ating poe injector na pwede sa battery para masuplayan yung ating poe na device. Kapares ito, tplink, na ito dapat, ito talaga ang kasamang supply niya. So, yung dating desaksak sa 220 volt, nakasalpak na ngayon sa 12 volt. So, meron akong piso wifi vendo machine dito. Nung nakaraang bagyo, ilang oras na wala ng kuryente. So, nag-down tong piso wifi ko. Pero, meron talaga akong abang dito. Ito, sa solar offgrid ko. Pero ito ay para sa 12 volt. Meron ko ditong bagong dagdag na router. Ayan yung saksakan ng router, 12 volt yan. Tapos ito yung saksakan ng vendo machine mismo. Nakasaksak sa loob niyan yung poe injector, ay yung box na yon. Yun yung para sa outdoor antenna na tplink eap110. Tapos ito yung adapter na 5 volt para sa motherboard niya, yung Orange Pi. Tapos meron pa yung isang 12 volt nandun sa ibabaw, ayun. 12 volt 3 ampere. So ang history nitong piso wifi vendo machine na to, hindi ko to gawa, binili ko to ng buo na. Ang naging issue ko lang dito nung nakaraan, nasira yung power supply, kaya nagpalit ako ng adapter. Paghiwalay ko yung 5 volt tsaka 12 volt. Ang mahalaga lang naman dyan, magkasama yung ground para hindi magloko. Dati yan, meron niyang buck converter na ganito. Tapos ang power supply niya yung 5 ampere na 12 volt. So palitan ko ng kung anong available na meron ako. So far so good naman. So wala tayong problema dyan. So kung titingnan natin, madali lang ibaba ang voltahe ng 12 volt sa 5 volt. Tapos yung ibang device kagaya ng coin slot, yung exhaust fan, 12 volt na. Ang problema ko lang yung poe injector kasi yun yung nagsusupply ng power sa outdoor antenna. Ang plano ko talaga dito, gamitan ng inverter na 200 watt. Kaso maraming losses dito eh. Yung 12 volt na galing sa battery, gagawing 220 volt, tapos ibababa na naman sa 12 volt gamit yung adapter tsaka sa 5 volt. Basically, maraming loss na mangyayari pag ginamitan ko ng inverter. So, kaya ang gagawin ko, rekta siya sa 12 volt tsaka 5 volt. Yung poe injector na lang ang pinoproblema ko. Yan ang susubukan natin ayusin sa video na to gamit ang 50 pesos na poe injector. Simulan na natin. Okay, ito yung ginagamit natin sa piso wifi. Ito ay tplink eap110. Kung makikita natin yung saksakan niya, naka-cover kasi ito eh. Waterproof yan. Pang outdoor kasi ito. Makita natin saksakan niya, isa lang oh. Ito lang yung LAN o RJ45 na connector. So ito ay naka-power ng poe. Kaya dun sa box natin, may makita tayong poe injector.
So ang trabaho ng poe injector, ang ibig sabihin nga pala ng poe ay power over Ethernet. So ang ibig niya lang sabihin dito, yung power kasama na dito, pati yung data, kasama niya nang ini-inject. Kaya dito, ganito ang setup kasi. Halimbawa, yung mga typical na router natin, meron yung mga port. Ito yung galing sa modem natin o sa internet natin, yung ISP natin, provider ng internet natin. Sasalpak natin dyan. Lalagyan pa natin to ng hiwalay na power para magkaroon siya power, magkaroon siya ng wifi. Sa mga poe na device, kaparehas nito, yung galing sa modem o yung kaso, sa kaso natin galing sa piso wifi, ilalagay natin sa LAN port. May nakasulat yan dyan, LAN. Tapos poe, papunta na dun sa antenna natin o sa AP natin o access point. So pag nakaganyan yan, eto dala-dala data, pero pag to saksak natin, meron na to kasamang power. So nagagawa to ng nakamodel yan dyan, nakalagay yan sa model niya. 24 volt DC, 0.25 ampere, 6 watt, positive 4 and 5 pin, negative 7 and 8 pin. Ngayon, itong binili kong poe injector ay 50 pesos lang. Makita natin dito may nakalagay poe, LAN, tsaka DC. Yun lang, may isang LED dito. Sa specification niya, makita natin yung power pin niya, 4 and 5 positive din, 7 and 8 negative. So nagtutugma sila. Ang voltage nito, 5 to 48 volt. Doon ako nalilito nung una. 5 to 48 volt. Iniisip ko, pag peso ako to ng 12 volt, pag i-inject siya sa poe ng ilan. So, ang pagkakaintindi ko dito, kung 24 volt ang kailangan natin, so, kailangan natin to pasukan ng 24 volt. So, yung solar na kapares sa setup ko, 12 volt siya, kailangan ko i-boost up sa 24 volt. So, kailangan ko to pasukan ng 24 volt para magkaroon ng 24 volt yung poe device natin o yung sa kaso nito, yung antenna natin. Hindi lang to sa wifi antenna ginagamit ha. Marami rin gumagamit ito kapares ng mga, ayan, IP camera. Gumagamit yan ng poe, mga VoIP o Voice over Internet Protocol. Yun yung mga digital form ng telepono. Wireless access point yan. Ito yung wireless access point. Tapos marami pa. Tapos, meron ako palagi nakita dalawang voltahe. Ito palagi natin i-check ha. 24 tsaka 48 volt. Mamaya tingnan natin yung sample natin. Ngayon, subukan muna natin i-power. I-power muna natin sa wall outlet. Isasaksak ko lang to. Balik ko to dito.
PoE. Sisiguraduhin natin palagi na yung poe ay papunta sa device. So itong pagtong LAN natin o yung galing sa modem natin, siyaksak natin sa poe, babalik dun yung 24 volt kung saan pwedeng masira yung router natin. Okay? So ito tama naman. Sasaksak ko lang to. Makita natin na magkakailaw yan. Magkakailaw rin tong, ayan, nagbubot ang ating modem, ang ating access point. Okay? So yan, buhay na siya. Ngayon, subukan kagad natin to. Pero, susubukan ko muna sa buck converter dito sa ating bench power supply. Tingnan muna natin kung anong signal na binubuga nito. Bagong antena yan. Ito siya. tplink 2.4 GHz underscore 7 471150. Okay. Screen record tayo ha. Okay, connected. Ngayon, subukan natin mag-speed test. So, ayun, 20 Mbps. Meron tayong speed. Okay? So, ayan, meron tayong speed. So, gumagana. Ito yung galing sa ISP natin o Internet Service Provider o yung galing sa modem na merong internet. Dapat to dito pupunta. Hindi to pwede sa poe ha. Kasi kung lalagyan natin ito 24 volt, magkakaroon ng 24 volt dito. Sira ang modem natin. Maaaring masira, hindi ko rin sigurado. Pero mas maigi nang safe tayo. Okay, palagi tayong mag-ingat dito. Tanggalin ko lang to. At ito. Ngayon, meron akong kable dito. Yon. Lalagyan ko lang to ng 24 volt galing sa ating bench power supply. Okay, so binalatan ko lang yung wire natin. Pero marirekomendo ko pa rin palagi i-check natin. So ito may kulay pula, tsaka itim. So dito makikita natin yung positive, typical naman to eh. Yung positive yung nasa loob. Yung nasa outside, ito negative. Double check lang natin ng tester para sigurado. Kasi meron nito, mahirap magtiwala sa kulay, yung baguhit. Okay, testerin na lang natin. Walang mawawala. Isang mabilis ang continuity test lang sa ating tester. Kukunin ko tong itim lang at ididikit ko lang sa body nito. Yon. Yun yung negative. So sigurado ng positive yung sa gitna.
Okay, so tama ang polarity nito. Negative ang itim, positive ang pula. Kung gagamit kayo ng ganyan, mas maiging i-tester nyo, okay? Para sigurado. Hindi ko kasi sigurado kung meron tong reverse polarity protection. Okay, bench power supply muna tayo. Pang testing lang. Negative tsaka positive. Nilagay ko lang siya sa ating diy bench power supply. Lagay lang natin to sa 24 volt. Wala na, sagad na pala yun sa 23.83. Okay lang. Current, kahit mataas, walang problema. On natin. Natin kung uusok ang ating poe injector na 50 pesos, nagkaroon ng kulay green. Alright. Ngayon, subukan natin ilagay itong ating antena dito. Makikita natin ang amperahe. Sa poe tayo ha. Saksak natin. Ang tigas. Yun. Nagkaroon ba ng ilaw? Ayun, nagkaroon ng ilaw. Buhay ang ating antena. 0.027 ampere. 27 milliamps. Beautiful. Ngayon, connect ulit tayo sa kanya. Teka, lagyan natin ito ng LAN. Ayan, tumataas ang milliamps lang siya, oh. Nilagay ko yung ISP natin sa LAN port, ha. LAN, poe yung antena natin. Connect tayo sa tplink. Ayan, connected tayo. Tumaas ba ang amperahe? Ayun, dahil may nakakonect sa kanya, tumaas. Okay. Tapos, subukan ulit natin ang speed test. Speed test tayo. Ayan, tumataas yung amperahe niya, oh. Pero ang baba lang, ha. Hindi umabot ng 100 milliamps. Meron bang speed? Meron. Ayan, nag 100 milliamps. Yun. So, gumagana ang injector natin. Kasi meron ako nakita sa Piso Wifi community na selpa kanila to ng 12 volt bago nag-automatic reset daw yun. Siyempre, kinakapos ng power. Ang poe cable nga pala, ang maximum nito ay 100 meters. So, napakahaba nun. So, meron tayong voltage drop talaga. Posibleng mas mababa sa 24 volt. Gumana to. So, kung 48 volt ang poe natin, madya-double check nyo naman dito sa device na kasama niya.
48 volt ang i-inject natin. Okay? Tapos, meron pa ako isang antena, yung eap225. So, mas mataas ito. Subukan din natin. Ambag nandyan yan. Ito kasi may 2G, 2G tsaka 2.4G. Subukan natin to. Huwag natin lagay yung antena niya. Dito lang naman tayo sa loob ng bahay eh. Lilipat ko lang ang PoE dito. Na-check ko na nga rin pala sa website ng tplink to na pares lang sila ng voltage. Nakalagay din yan dito. Oh. EAP225 power 24 volt 0.5 ampere. Ito 0.25 ampere. Kasi dalawa ang wifi na binubuga nito, 2.4G tsaka 5G. Subukan natin. Umilaw ba? First time lang ito magka-power, kakadating lang nito eh. Balak ko kasi mag-expand ng piso wifi. Hanapin natin yung wifi niya. Ayun oh. tplink 2.4 48FA. tplink 5 GHz 48FA. So doon tayo sa 5G. Mamonek ka. Connected tayo sa 5G. Tapos, ilang ampere natin? 124 milliamps. Test again tayo. Go. Uy, ang tulin talaga ng 5G oh. <laughs> Kitang-kita diferensya. Pero 200 milliamps lang oh sa 24 volt. Ito nga pala ay 3 watts lang tong eap110. Ito ay nasa 10.5 watts. Mas matipid yun talaga. Kung hindi naman natin kailangan ng ganyang kagandang speed eh. Pero pag mataas ang competition ng piso wifi, mas maganda may 5G tayo. Para mas pipiliin kayo ng customer nyo. Ganda. Okay, so effective ang ating poe injector na tig 50 pesos. Gumagana yung ating dalawang antena, ang eap225 at ang eap110 na tplink. Ngayon, paano natin to papaganahin? Tanggalin ko muna yung ISP. Tanggalin ko na rin to. Okay, ganito ang plano ko. Para mai-power natin siya galing sa battery. So 12 volt lang to, hindi na tayo pwede rumekta. Gagamit tayo ng boost converter. So dito meron ako dalawang boost converter kahit alin dito sa dalawang to. Ito overkill na to eh. Ito nga lang okay na. Yung isa tingnan natin kung nagtitipid kayo kasi mga 100 plus din to eh. Meron pa isang Mas mura. Na sa tingin ko, ayon sa specs, pasok na pasok naman. Okay? So, ang plano, ganito. So, meron tong input tsaka output. Ito ay isa lang ang pihitan. Constant voltage lang to. So, i-adjust lang natin yung voltahe niya. Lalagay natin yung 12 volts sa input. Meron yung input dito. Ayan, in negative, in positive. Tapos, yung out negative, out positive, dito na yan. Sa papunta dito sa poe injector natin. Tapos, pero bago natin ilagay yan doon, iset muna natin siya. Yung 12 volt na input kapares na battery, iseset natin siya sa 24 volt. Ngayon, kung gagamit kayo ng ganito, dalawa kasi pihitan nito eh. Input tsaka output lang din to. Ito naman kasi constant voltage tsaka constant current. So, taasan nyo lang amperahe. Kasi, yung amperahe naman, kung ilan lang hihingin nito, kung naset nyo to ng current ng 2 ampere o 3 ampere, kung ilan lang ang hihingin to, hindi nyo naman kukonsumihin lahat yun eh. Kagaya ng nakita natin sa diy bench power supply natin, sa milliamps lang sa 24 volt. Okay, so kalahati nun, mas doble yung hingin natin dito. Ngayon, tingnan natin yung ibang option. Bago ko to bilhin, meron akong mga ibang titingnan na device, yung ready-made na. Kung kaparehas natin, hindi man tayo lahat mahilig magkalikot, may mag-tester, mag-pihit-pihit. So may nabibili. Ito, ang una kong tingnan tong gigabit poe injector, 12 to 24 volt poe converter for solar conversion. Kaso 1399, kasing mahal niya na. O mas mahal pa siya dito sa isang antena na to, sa eap110 natin. Wala pang rating pero meron na isang bumili. Mahal kasi eh. Ayan o. Ang input niya, 12 to 60 volt. So automatic boost o buck converter to. Pag sa ating boost, itataas na sa 24 volt. Pag 60 volt ang pinasok natin sa kanya, halimbawa may 60 volt solar setup ko, ibababa niya naman yun sa 24. Kasi ang output niya ay permanent na 24 volt, 1.25 ampere ang kakayanan niya. Makikita natin dito sa antenna natin, ito 0.25. Ito pala, yung 110 natin, 0.25. Itong 225, 0.5. Pero ito kasi isahan lang to eh. Input tsaka output naman nakalagay dito. Ito yung input, yung LAN. Yung output niyan, yung poe. Tapos doon yung 12 to 60 volt na ilalagay sa kanya. Kaso nga lang yun may kamahalan. 30 watts. Ang 24 volt, 30 watts siya. Overkill na siya dun sa ating ano. Ito 3 watts lang. Ito 10.5 watts.
Ayon yan sa TP-Link ano. Ito ay tplink eap225 outdoor, 10.5 watts lang siya. Tapos yung tplink eap110 outdoor, 3.1 watt lang. Yung binili ko yung piso wifi ko, ito ang nakakabit, itong eap110. So tapos meron pa tayo ibang option. Kapares nito, kaso to pre-order with adapter, without adapter. So ganun din siya, input, output, pero 12 to 24 volt antenna injector, gigabit 1000 M, dual input for tplink MIMO, hindi ko alam yung 3D printed yung case niya. So diy to. Kaya pre-order, ships in 30 days. So ina-assemble pa to. Pero marami nang bumili nito, 143 rating. Tapos meron din silang pang 48 volt. So iba yung ano 12 to 48 volt naman. Meron kasi mga antena tayong kapares sa ko kanina, mga PoE device na 48 volt. Tapos palagi na yung mga nandyan yung capacity niya o yung rating niya. Okay, kung may CCTV kayo na gusto nyong i-solar, may 12 volt solar kayo, so pwede itong mga to. Okay. Tapos, ito yung napili ko kasi 50 pesos lang eh. Dalawang <laughs> klase to. Yung isa pa straight, PoE ito, ayun yung LAN. Yung DC na sa gilid. Ito yung in-order ko. Pares naman sila 50 pesos. Pero makikita natin yan dito. Ito pinagbasehan ko eh. Power pin niya, 45 positive, 78 negative. Voltage 5 to 48 volt. So yan lang naman. Mamaya buksan natin, tingnan natin kung ano laman yan. Converter naman, ito yung isa ko. Ito, matagal na kasi sa akin to eh. Nasa 113 plus siya. 15 ampere step up boost converter, constant current power supply. LED driver, 8.5 to 50 volt ang input niya, 10 to 60 volt ang output niya. So, settable ang current tsaka voltage nito. Pag nilagyan natin ang power, isa-set natin. So, overkill to kasi 400 watt to eh. Kahit sabihin natin overkill yung pagkakadeklara nila, sabihin natin mga 200 watts lang yan. Sobra-sobra pa rin. Pero ang kagandahan lang dito, kung halimbawa, tong dalawang to, isa-solar ko, bibili lang ako dalawang ganto. Yung output niyan 24 volt, dito na lang manggagaling parehas. So, yun yung mga advantage pag mas malaki ang capacity. Pero ito, matagal na rin sa akin to, mas mura yan. Ito ay 150 watt lang. 10 to 30 volt lang ang input, 12 to 35 volt lang ang output. So, kung 48 volt ang PoE nyo, hindi ito uubra. Okay? Pero sa kaso nito ng dalawang to, kayang-kaya niya. Tapos, kung talagang nagtitipid kayo, konti lang diferensya oh. Ito, kung bibili ako, ito ang bibilhin ko. Hindi ako kasi bumili nito dahil meron na ako eh. Constant voltage lang din to. Isa lang ang pitan, 5 ampere current DC to DC. 3 volt to 35 volt ang input, 5 volt to 40 volt ang output. Adjustable.
XL6019 step up, 5 ampere siya. 5 ampere yan sa input natin sa hanggang 30 watt. So kung eap225, kaya niya yan. So ito 50 pesos lang din, 52. Maglalagay na lang ako ng link sa video description o kaya sa comment section ng mga pinakita natin. I-wire na natin to. Teka, kukuha tayo ng gamitan natin ng diy volt amp meter natin, voltage current, para makita natin yung kukunin nating power sa 12 volt. Negative. Ito ay 12 volt na battery. Low bat tayo ah. <laughs> 10.8 volt lang. Walang problema. Testing lang naman eh. Low bat na ang ating battery. Ngayon, yung output, bali pinadaan lang natin dito. Parang manggagaling sa battery, papunta lang tayo. Dito na lang. Dito. So, ang output nito ay dito. Talagyan ko lang to ng wire sa input. Ipitin ko lang to ng positive. At ito ng negative. Wala pang ilaw yan. Dati iilaw to. On natin to. Ay, sorry po. Dito pa lang on nito. May ilaw oh. May nang kulay pula. Kita. Ayan. Tapos, gagamit tayo ng tester. So, isang beses lang naman natin to isi-set. Kaya kung hindi kayo makalikot, mas maganda kung bibili kayo ng nakaset up na. Yung kapares ng pinakita natin kanina. Tetesterin natin yung output. Ito. Ayan o. May nakikita tayo. 21.3 volt. Ngayon, kailangan natin i-adjust yung maliit na pihitan dun. Wala ko ng pang-adjust. Itong pihitan na to ang i-adjust ko habang nakababad yung ating tester. Okay. Babalik ko lang to dito. Negative at positive. 21.3 volt. I-adjust ko ng clockwise. 21, ayan, nataas. Kita ba sa ating camera? Ayan, 23.3, 23.6, 24. So tataas to hanggang gusto natin. Pero dun lang tayo sa hanggat maaari, isakto na natin. 24, may tolerance naman yan eh. Okay, so 23.92 volt ang output niya. Alright. So yun lang ang isang beses na pagsiset natin. Ngayon, papatayin ko muna ulit yung ating buck converter. May patayin to dito, touchscreen. I mean touch sensor pala. So patay na yan. Ang kailangan ko ngayon, ilalagay ko to dito sa tamang polarity, negative at positive.
So, ayan na. Tanggalin ko muna ang saksak. Lagyan ulit natin ang power sa pagpindot ko dito. Ayan, meron kulay dilaw. Mas magandang, syempre, i-double check natin yung voltage para sigurado tayo. Pati na rin yung polarity, malalaman natin kung digital ang gamit natin. Negative tong labas, positive tong loob. 23.92 volt. Good. Perfect. Perfect. Ngayon, pag nilagay ko to dito sa poe switch, ilaw na to. 20 milliamps. Tanggalin muna natin to. Dito muna tayo sa eap110 sa 3 watts. Okay. Lalagay natin to sa PoE. Huwag natin kakalimutan palagi, PoE. Umilaw. Nagkakaroon ng power. Ayan o, nag-green siya. Ilaw sa gilid dyan. Boom. Lagyan natin ng internet o ISP. Boom. Ngayon, check ulit natin. Connect muna tayo sa kanya. Meron tayong 120. Kasi nasa 12 volt to, sa 10.8 volt. Ayan yung current draw niya. So, multiply lang natin yan. 10 volt times 0.1. So, mga 1 watt lang yan. Kaso, ayan, lumabas na. tplink 2.4G. Connecting, obtaining, connected. Tapos, connected tayo. Speed test tayo. Ito yung 92 kanina. Oh. Test again. Yan. Ooh, 43. Gumagabi na kasi. O, paumaga na yata. Kaya, tumutuloy na ang internet. I like it. Upload. Download lang. Walang upload. Oh, nagbago na ang test nila. Okay. So, ayan. Gumagana siya sa eap110. Siguro pag dumagdag yung mga wifi na nakakonect, mas tataas yung ampere. O, sagad niya na siguro yung 3 watt. Okay. So, tanggalin natin to.
Subukan natin itong ating bagong eap225 na merong 5G. Pak. Umilaw. Ayan, nakailaw. Kulay berde. Balik tayo sa ating wifi setting. Hintayin natin mag-broadcast siya ng kanyang wifi signal. Ayan, tplink 2.4 tsaka tplink 5G. Connect tayo dyan. Wala palang password talaga to pag sa una pa lang, no? Connected. At test again. Uy, 300 milliamps. 0.3, 10.7 volt. 10, oy, nag 0.5 oh. 10.7 times 0.5 ampere. 5 watt. Okay. Nangalahati siya. Tulin talaga ng 5G. Beautiful. So, yan ang ating poe injector na pwede sa battery para masuplayan yung ating poe na device. Kapares ito, tplink, na ito dapat, ako, ito talaga ang kasamang supply niya. So, yung dating desaksak sa 220 volt, nakasalpak na ngayon sa 12 volt. So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana may natutunan kayo sa video na to. Hindi ko kabisado ang mga color coding ng resistor. Pinakamadali i-test. 10K ohms resistor at isang 3.5 mm na LED. Yun lang.